Umabot na sa Commission on Elections o COMELEC ang isyu kaugnay ng umano'y 30 milyong campaign donation case na kinasasangkutan ni Senator Chiz Escudero. Ayon sa mga ulat, ang kaso ay nag-ugat sa alegasyong may hindi naideklarang kontribusyon sa kanyang nakaraang kampanya, isang posibleng paglabag sa campaign finance law ng bansa. Base sa reklamo, sinasabing tumanggap umano ang kampo ni Escudero ng donasyong lampas sa itinakdang limitasyon at hindi ito naisama sa opisyal na ulat na isinumite sa COMELEC. Dahil dito, pinayagan ng komisyon ang formal na pag-apila at paglilitis upang malinawan kung may sapat na basehan ang mga paratang. Sa panig naman ng senador, mariin niyang itinanggi ang anumang irregularidad. Giit ni Escudero, lahat ng kanilang donasyon ay dumaan sa tamang proseso at naitala alinsunod sa batas. Handang-handa rin umano siyang makipagtulungan sa COMELEC upang patunayan ang kanyang kawalang sala. Samantala, ayon sa COMELEC Campaign Finance Office, ang ganitong mga kaso ay bahagi ng kanilang malawakang pagsusuri upang masiguro ang transparency sa paggastos ng mga kandidato. Maaari raw humantong sa administratibo o kriminal na parusa kung mapatunayang may paglabag. Habang inaabangan ng publiko ang magiging resulta ng imbestigasyon, nananatiling hamon sa COMELEC ang pagpapatibay ng tiwala ng taumbayan na ang bawat sentimong donasyon ay dapat may malinaw na direksyon at dokumentasyon. Sa huli, sinabi ng kampo ni Escudero na umaasa silang matatapos ang proseso ng patas at mabilis upang maipakita na sa halalan, higit sa lahat, ang katapatan ang tunay na puhunan.